Guys, hapunan tayo. Meron kaming cheese dog. Mag-ano maya muna tayo guys. Magtinapay-tinapay. Kasi ang trabaho natin guys, may naghihintay. Sobrang dami. Kaya ngayon, ang partner ko guys, yan o. Yan o. Mga stick. Kain tayo. Oh.
Ngayo ko guys.
Kuha lang guys.
Kada ko ani guys. Brown pa gid guys.
Cheese dog yan. Tinatawanan niya.
Brown pa jud na siya guys.
Cheese whiz, gusto mo?
Ako di ko ano.
Ah. Sarip. Ano? Oh, laki. <laughs> Tulo laway ko na.
Basa-basa pa na guys.
Hmm? Hmm. Pero marami lang ng manok. Tabang. Reklamo na kaya nabili kong Coke, Coke Zero. Hmm? Masarap man. Okay lang.
Hmm, pero pagkaugma na, pag makuha na siya.
Ubusin na natin ngayon para <laughs>
Di na mabutan ugma. Pag makuha na gud siya abrihan.
hmm. Pag mahubas, no?
Yan guys. Dura! Long time no see. Kumusta ka now?
Ano sa itlog kinakuha naman na.
Hmm, gahapon lang. Ah, ganyan na lang. Ang dali mga dali lahat sa store. Hmm, dali, dali ako ganyan. Tabangan ko na din. Hmm? Di ba, mga doon. Tabangan ko niya kayo kayo. Siya naglagay sa kaldero. Butang ko ko yung gunting. Tabangan ko niya. Ang itlog, ay isang oras kalahati lutuin.
Hmm.
Sabi niya, hindi ba sabi ko sa'yo, bago ka magpunta doon, magsalang ka na. Oo nga, yun nga ang ginawa ko. Magsalang na ako ng mainit na tubig.
Hmm.
Pero pagbalik ko, hindi pa na, nalagay ang itlog kasi isang oras pa hintayin uh, para mag sixty-five siya. Sabi ah, so one and a half hour pala ang paglawa. Akala niya doon ginagawa. Sabi ko, hindi, dito.
Hmm, sabi?
Hmm. Hmm.
<laughs>
<laughs> Tingnan mo.
Tingnan mo, Chan. Kita mo yan, ha?
Lumabas na para dito.
Ha?
Lumabas na para dito. Hi, Ban!
Yes, sir.
<laughs> Ay, pa daw.
Aray ko.
<laughs>
Sino ba tayo?
Ah.
Ganti. Parehas tayo.
What? What?
Ay, alam mo, baka nasasakyan pa yun.
Laking tao.
No! Mom told me to keep it. Oo nga, na, bakit? Kasama mo akong gumala, loko. Oo, hindi pa ako.
Siyempre sabi ni Ma'am Eli, talo si Jonah. Di daw makapaghintay ang boy sa ate.
Sabi nga ni sir, loko mo si mamo, anis ka makuha. Kala daw niya, bukas lang lahat. Kaya sabi ni ma'am, hindi, ito lang.
Hindi na nga daw siya susunod kay pagod na daw siya.
Oo. Sabi, kaya sabi ko, loko si mamo, anis ka makuha. Gulat siya na hindi nagmumunto ko.
Hoy! Nagpaluto ng ramen.
Sino?
Si Mamo.
Ito niya.
Sabi niya sa akin, Kuya,
Pulutan niya.
ito lang, ayaw ko na sumunod sa kanila. Nakakapagod. Umakyat siya doon no, sa kabinet. Pag sabi ko, sige, chat lang kita pag naluto na. Pagbaba niya, sabi niya rin, ay, ang dami pala. Pero inubos niya.
Ubos.
<laughs> Oh, hati kayo ha.
Nagkaon na po nagkaon na po gani isang chip sa ay.
Meron?
Kulang pa to.
Ang amoy niya ba? Ang amoy nila tanan dira sa taas kay pareho. Mga pabango ko nila. Naligo yata yun bago nag ano. Ha? Si Madam Carrera.
Len, Kuklen. Kuksero man eh.
Len, Len, Len. Halika na. Cook. <laughs> Huwag kang magpaano-ano dyan. Sabi ko sa kanya, isang araw pa ako nagpaalala niyan. Yan, isang linggo na, dalawang linggo. Kaya ngayon, kung kukunin ko na lahat ng stick dito, wala na. Hmm, wala pala.
Ubos na.
Hmm, wala na, ubos na dun.
Dapat lagi pag na kay mga paalala sa text na may paagi kasi pag sa
Hmm, nag-text na ako nung nakaraan kahit iba, i- i-review mo pa.
tapos di yan pasagdan ra dapat i-remind remind din. Asa na niya ginapalit Lazada? Ay.
May tao na naman ginawa yan. Magpapala
Ay, mas maganda yung sa Lazada, di ba? Kay Haet.
Hmm. Hindi, hindi lang hayop, hindi talaga nakakatinik.
Yung gina-order ko man tugugay.
Parang may marunong.
Na?
Medyo mahal. Medyo pricey lang daw yun.
Pila na lang na.
Mamaya.
Ang kato? Nasa Lazada? Bakit ka na?
Medyo pricey. Murahin. Kaya nakakatitanos. <laughs> Kaya natin ito, no? Kaya magaya natin gawin sa kondo, no? No? Mag-swipe sana ako. Yate. Pag-swipe ko doon kay... Naalala ko. Gamay naman na mga debit card. <coughs> Gamay naman na mga Gcash na ako.
Hindi kay kapong ko anak ko na.
Drama-drama.
Sabi, sabi daw ni ano doon, ni, ni, ang sabi ng ito, Nali, nagustuhan ka ng nanay ko. Hmm, ikaw ko nagustuhan dito, sabihin dito ko, ah, dito rin ko.
<laughs> Yung pangita, ang katanghi-tanghi niya. Sabi ko, wala. Mali. Why? Doon kay ama, guama. Wala nang masarap yun. Pag-usapan ng kanyang
Magaan daw, magaan, maag, maag, sana, magaan daw, magaan daw loob niya.
ang kaloob.
Yes.
Swelduhan niya kag twenty. <laughs> Malaki ka pa si Guang. <laughs>
Hindi, nasa ano na siguro, parang nasa sampu lang mo ba?
Nagsulti ba sa'yo?
Parang nasa sampu na siguro kasi sabi ni Sir Jimboy na pag matagal na daw, mas malaki, mas malaki pa raw pag matagal.
Gamay kay Nato.
Hindi na lang hindi mo na lang gamitin ano kay ano.
Imo na. Kay Sonia. Pag doon.
Doon, di man daw pupunta doon. Doon sila sa tawag daw niya na pupunta daw niya.
Darling eh. Kay kwentuhan nga ma'am. Ano yun man ang sabi ma'am, di ko lang masabi. Paano kasi nag-aaway daw sila doon. Pati mga katulong, nai-stress.
Uy, habot mo nag-aaway yun.
Eh, hindi siya maka-TikTok. Yun ang su- sulti niya.
Nagaway ko. Kada ko na ng Gismel.
Gani.
Agwanta man gani siya ano.
Size mil? No? Ha, ay, alam mo ba kung ano pa sabi? I-grab niya na lang daw yung inaalok ni Rian sa kanya kay magkapatid naman daw ang amo. Ako di sulti kay Lintawan kay. Hmm, dahil Good na ako sa dalawang tinapay, pero ang Coke, one point five plus two fifty, one seventy-five. Guys, marami pa kaming gagawin guys.
Coke Zero man eh.
Coke Zero gani guys.
<laughs>
Coke Zero guys. Pero ang, ang nakaabang na trabaho guys yan. Bali twenty kilos, mayroon pa sa likod guys, na hindi pa natimpla. Yan. Thank you for watching. Dabz and Grasya Vlog. Don't forget to like, comment, and share. Thank you guys. Bye.